Good morning mga lodi, mga idol, mga ka-farmers, mga bossing. Ito kami ni Paring Igning, ni Paring Kenneth Lalap. Ayan o, si Paring Kenneth. Paring Kenneth, kaway-kaway naman dyan.
Hello.
Ayan, mga ka-farmers. Ayan, aming kahit kami dalawa muna ulit, dahil medyo tinanghatanghali kami, aming nililinis-linis at saka sinilabam. Ah... Uh, para hindi masyadong makapal ang tambak ng damo at hindi naman pagtaguan ng ahas, kaya aming pin sinunog. Uh, paki-like po naman sa mga nakapanood, paki-share at paki-click na rin po ng notification bell para lagi pong updated po kayo sa ginagawang content ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Uh, umaga pa naman po, alas nuwebe ng umaga. Good morning sa inyong lahat. At pagpalain po tayo pare-parehas ng Poong Maykapal, biyayaan pa tayo ng mahabang buhay at lakas na natatanging magagamit natin sa mga paglilingkod at paglilingkod sa Kanya at higit sa lahat sa mga paggawa natin paghahanap buhay, para naman po tayo ay pagpalain, patuloy natin unahin siya para po ang mga blessing at o mga biyaya ay patuloy na dumaloy sa ating sambayan. Shout out sa pamilya Lalap, ayan si Paring Kenneth kasama natin. Shout out din sa pamilya Ulita, Paring Dante. Dito kami dalawa ng recruit mo. Ayan. Shout out kay Kuya Maynard, shout out kay na Kuya Perry at saka sa aming presidente si si Kakang Teriso, Kakang Tisoy. At gayon din po sa kagalang-galang namin Vice President, konsehal ng aming Barangay Santor, si Konsehal Marisa Gonzales. At gayon din po kay Konsehal Milo, yun ng aming City Agri, ah, sa Barangay Coordinator ng ng farmers sa city, sa City Hall. Yan po. At yan po, makita po ninyo, umuusok mga lodi, mga idol. Yan, sinlaban namin. Yan. Yan. Sana po magustuhan ninyo kung mapadaan po sa inyong flat screen o sa inyong mga screen, paki-like po, paki-share, at paki-click na rin po ng notification bell para po laging updated kay Labuyong Talisayin. Hindi ko po kayo sinasabi laging bye-bye, kundi ang lagi kong sinasabi sa inyo, good luck, God bless, I love you all, and see you next video.
Ang dami. Good.